Kamay ko lang yun.
Para dalawa kayo ng Hello to Hi!
Ano? Hi! Ayan, nakita-kita na din kami. Ang tagal.
Finally, after 2 years.
Next year ulit.
Oo.
<laughs> Next year ulit.
Kailan yung next?
Next year daw.
<laughs> Next year sa birthday or something.
Next year na daw.
Basta pumunta kayo pag sa beach.
Baka mag-beach matuloy. <laughs>
Beach daw kami.
Galing kami sa binyag kanina. Ang ninang si Leah. Tapos kaming dalawa, hindi kami ninang, no? Ako na yun.
Oo.
Tagalamon po kami.
Ako, hindi ninang, tapos siya rin hindi. So pagpunta namin doon, yung
Nagkakain.
Para kain.
ano namin, pang ninang na din. <laughs>
Mangina. <laughs>
<laughs> Para na rin kami ninang.
Ayun.
Yung kain namin pang ninang.
Pang maramihan, no?
Special eh.
Mm-mm.
Special yung tanan.
Ay, tapos kami naman ni Leah.
Saan? Gala tayo.
Pupunta na gagala, pupunta ng SM.
Sana all.
SM Clark, mamaya mag-video ulit.
Ako pa naman sumama.
Oo. Hindi mo kasama si Joy.
Mag-pictorial tayo doon sa Skyline.
Hindi mo kasama si Joy kasi attend pa ng birthday.
Hindi ako matanda.
<laughs> Hindi ka sumunod ng birthday.
<laughs> Sa susunod, sama mo na lang baby mo.
Ay, naku, paano ako nakasama to kasi hindi ako makakapag-focus yung nakakaano sa inyo kasi ito, puro sa kanya na lang kasi malikot to.
Sa bagay.
Katulad kanina, di ba?
Ah.
Pag ako kaming dalawa lang, wala, hindi talaga. Kailangan iiwan ko siya mag
Kapag may gala ka, talaga importante.
Ako nga lang, hindi ko siya maiiwan dun eh. Ayaw na kasi siya lang.
Ha?
So, ayun.
Bakit? Ayaw niya?
Mamaya ulit. Sa SM na namin tutuloy ni Leah pag-vlog.
Ayaw niya mag-isa lang siya doon.
Ay, oh. <laughs> Hindi ko alam yung sabihin ko ulit.
<laughs> Andito na kami.
<laughs> Unahin muna namin sa Skyline.
Bye-bye.
SM kami.
Let's go! Tara na!
<laughs> Pag, ayun na. Nahiya ako. Tapos pag naka-on na ganyan yung camera, hindi ko alam kung ano yung sasabihin ko.
<laughs>
Hindi alam paano mag-uumpisa.
Hindi, ano lang, dadadada ka lang.
Oo, yan na.
<laughs> Di ba madaldal ka naman?
Pero ayan o, naka-record na.
Ah.
<laughs> Madaldal. Pero pag ano, nahiya na ako, yun na.
<laughs> Lalo na nakatutok.
<laughs> Lalabas muna tayo.
Yung iba nga naka-light stick pa eh.
Oo, may nakita akong gano'n nakaraan. Ay, ang ganda.
Ah, diba?
Ang ganda.
Ah, ikot ka na.
Oh, ikot na, ikot na. Oo. <laughs> Request nila yan, ikot na daw. Ang ganda dun, oh.
<laughs> Oh. Ang ano siya, kalmado.
Oo. Nata, yung kulimlim. Ay, mga dun. Hindi masyadong mainit, no? Doon tayo, saan unahin natin?
Mm-mm.
Doon?
Dito sa git, maraming maraming ano dito.
Doon? O, doon doon unahin. Kasi mas maganda doon.
Oo. Doon kasi, ano na eh, parang simple na lang.
Oo.
Nandito yung skyline na ano, na malaking ganon.
Yung, ano siya, yung letters niya.
Eto ah.
Ang tawag doon?
Oo. Ewan eh.
<laughs> Wala akong dalang,
Ganda naman ng camera mo.
<laughs> thank you.
Ang ganda, oh, pang vlog. Ngayon na lang tayo makakapag-vlog-vlog ulit.
<laughs> Oo.
<laughs> Yung last last year din eh. Di ba yan din gamit natin nun?
O kaya lang, o ito din. Nakangawit. <laughs>
<laughs> Oo nga no, kaya yung mga vlogger nag-aano ng cameraman eh.
Dito, ang ganda. Oo, maganda talaga kasi pag yung talagang mismong camera yung gamit.
Huh.
Kaya gusto ko rin pag-ipunan yung camera.
Mm.
Ang ganda dito, oh, yung view. Hindi ganun kainit kasi pag mainit,
Kaya nga. Pwedeng tumambay dito.
oo.
Kung saan walang nakaupo dun ah.
Mapakita ko yung view. Wait. Yun, galing kami doon kami na. Yun yung exit. And exit tsaka entrance. Yun dyan. Tapos, doon tayo didiretso. So, sabi ni Lay, doon, no?
Oo. Skyline.
Di ba itong buo na to yung skyline?
Ay, oo, dun.
Pero doon yung may design. Ito sa baba, meron pa dito.
Oo.
Tingnan natin. Ay, ganun lang siya, oh. Ah, wala na nakita kong design. Yung may naka-display din siya doon.
Ha? Meron din dun?
Wala. Hindi ko na nakita.
Hmm.
May Christmas tree.
<laughs> Naglalakad. Parang Olaf na gano'n.
Nalakad sila. <laughs>
Ito, te, oh, yung pwede ka dyan mag-picture.
Oo. Ang ganda.
Sa may bata, nagpipicture pa. Picturean kita. Ay.
Gusto mo dyan.
Oo, pwede.
O, sige, picture lang kita dyan.
Ikaw, picturean kita after ng bata.
O, sige, ikaw muna.
After ng bata.
Oo. <laughs> O, ikaw naman. <laughs> Oh, sige. 1, 2, 3. Sige. Ayusin mo muna. Hi! So, ayan na. Dito na kami ni Leia.
<laughs>
Ito yung dulo, no? Ito yung dulo.
Eto na.
Tapos, pag may event dito din.
Pag may fireworks dito.
Dito ba yun?
Mm.
Yung, di kasi ako nakapunta noon. Tapos, ayan yung word na skyline. Baligtad lang. Baligtad kasi front cam yung <laughs> gamit.
Truth.
Oh, ayan. Tapos, sa likod, ayan yung SMX. SMX Convention. Tapos, yung Park Inn Hotel. No? <laughs> Ano? Parang hindi sigurado nakalagay na nga. <laughs> Oh, so, ayan.
<laughs>
Ha, parang solo lang namin ni Leia kasi Sunday ngayon.
Mm.
Madalas maraming tao. So, ayan.
True.
Tapos, ayan, may bagong dating. Kukunti lang kanina, parang kami lang dalawa.
Yes.
Kala mo kanina solo namin, tapos meron tao, pero nasa gilid lang.
Konti lang naman, di naman sobrang dami.
Oo.
Ma-enjoy mo yung lugar, no?
Ang ganda. Tapos na kami picture-picture dito.
Tingnan nga natin. Post.
Lilipat naman kami ng pwesto. <laughs> Kasi, oo, habang dumidilim, dumadami na rin yung taong pupunta dito.
Yeah, doon naman. <laughs> Mm.
Kasi maganda nga naman yung, oo, maganda yung view dito kapag paggabi na.
Maganda dito pag gabi. Try mo gantong post eh. Oo.
<laughs> Kasi dito, oh, nakikita mo may mga ilaw na siya dyan, ganyan.
<laughs>
Okay, lilipat na naman kami. Hindi ako marunong mag-post.
Yeah.
Kasi Leia, naghanap siya ng post sa TikTok.
<laughs>
Naghanap siya ng magandang post sa TikTok, hindi kayo marunong mag-post. <laughs>
Gagayahin natin, no?
Tara, lipat na tayo. Kasi may mga ilaw na rin doon, no?
Sige. Ay, totoo. Mag-picture ka dyan.
Oh, sige.
Standing poses for girls. O, yun. Nakatalikod yung ano. Nakaganon siya.
Oh, sige. Si Leia magtuturo pa <laughs> mag-post.
<laughs> Grabbing your skirt. Oh, tapos may ganito pa.
Oh, sige. Try natin. Pipicture daw kami. Oh, ayan. <laughs> Napindot na. <laughs> Kanina nasa harap kami ng skyline. Dahil front cam yung gamit ko. Baligtad. Ngayon, nasa likod kami. Nababasa na siya. Oh, ayan na. Pero maganda yung view dito. Picture! Oh, ay nakakuha rin kami ng magandang view. <laughs> Solo dito.
Solo-solo natin dito.
<laughs> Ayan. Walang music dito. Kung may music kasi, ang hirap eh.
Alam mo yung nag-video ka lang na mukha mo lang yung kita, tapos naglalakad ka, gano'n.
<laughs> Baka kasi copyright, syempre may music.
Or taas ng ganun, te, oh.
Ayan. <laughs>
Yan. <laughs> Diba? Saan tayo? Napasok na ba tayo?
Ay, sabi mo sa IDL tayo.
Ikutin muna natin.
Ay, ikaw ba gusto mo nang ikutin?
Pwede naman.
Hindi na naman.
Pwede naman natin ikutin.
Tapos papasok tayo. Ah, doon naman, pwede naman sa kabila tayo pumasok.
Oo. Oo, meron din doon.
Parang kalahati lang yung pinasyalan namin dito, ni Lea.
Oo. Ito sana dito
Kasi doon sa kabila, mas maganda, mas maraming ano, mas maraming
makikita.
magandang spot na pwede ka mag-picture, ganyan.
Mm.
Dito marami na nakaupo. Wala na kami maupuan dito.
Oo, yung gusto ng mas peace.
Oo.
Doon.
Lakad lang tayo dito. Lakad-lakad lang.
Lakad ang mga person.
Ito medyo tahimik na. <laughs> Tahimik ng konti. Pasok tayo.
Sunday ngayon. Nakapasok na tayo.
Pasok doon ng ideal. Kaya hindi na namin iikutin doon. Space na lang doon na pwede kang maupo. May konting. Pwede mag-picture na ako.
Mm.
Papasok na tayo.
True.
<laughs>
Yeah. Din dun.
May mga na pumunta sa baba.
Ha?
Ayun o.
Ayun na, pwede din tayo bumaba do.
Hindi ko alam kung pwede ba dito.
Na ano?
<laughs> Kung naririnig ba ako. Kasi may music.
Sa bagay, tapos ang dami pang noise sa paligid.
Lala, oh. Mamaya mamamasyal kami ni Nia. Pumunta kami sa baba. Nung nakaraan pumunta ako dito, mag-isa lang ako eh.
Oo?
Tapos konting picture-picture lang, ganyan.
Oo. Kasi, syempre, para kang ano nun.
Tapos nahiya ako magsalita.
<laughs>
Kaya ako magsalita. Na, kasi syempre ngayon-ngayon lang, ganyan.
Mm.
Baba tayo?
Oo.
Oo, ano.
Yung ideal dun pa sa ano, hindi pala natin nadaanan kanina.
Sa?
Medyo tapat ng Jollibee. Kahit pababa na lang, ay kahit pauwi na lang tayo, dun ko na lang puntahan.
Escalator muna kami nila. <laughs> Oo. Maganda yung view, Lea. Maganda yung view kasi ganyan dyan. Oh, ayan na.
Christmas tree.
Oh, hindi pa.
Nakapag-picture-picture ka na dito?
Wala pang picture dito. Hindi pwede dito sa loob yung maraming tao. Sa labas kanina, wala masyadong maraming. Hindi ganun karami yung tao kasi nagsha-shopping sila. <laughs> Ngayon, tas konti dito madami.
Ngayon. Tapos na.
Family na sila.
True. Family-family na.
Oo.
Kaso, gusto mo ba mag-picture? Maraming taong background eh. Ay, saan tayo?
Pwede rin naman.
Pwede?
Background mo na rin sila.
Ah, sige.
Picture na kita. <laughs>